Hi. Good afternoon, guys. Ayan. Nagluto po tayo ng bilo-bilo, guys. Ayan oh, sarap. Oh, daming langka. Ayan oh. Oh. Ayan ang niluluto ko, ang bilo-bilo. Ang merienda namin. Bilo-bilo, guys. Oh, yummy yummy. Malapit na maluto. Ayan oh. Ang daming sahog na ano guys oh. Saging na saba, langka. Oh, ayan guys, oh. Yummy, yummy. Kain na po tayo ng bilo-bilo, mga kapatid. Ayan, oh. Lapit na po maluto ang ating nilulutong bilo-bilo. Yummy, yummy guys. Ayan, oh. Oh, lapit na maluto. Mga three minutes. Ayan, pwede na. Ayan guys, sarap. Ang ating nilulutong bilo-bilo. Ayan, oh, lapit na maluto guys, oh. Oh, ayan. Halu-haluin natin ng konti para uh, sabay-sabay na maluto. Ayan, oh. Daming sahog na ano guys, oh. Langka, sarap. Oh. Oh, ayan, oh. Oh, daming sahog na langka guys. Yan yung aking niluluto na bilo-bilo. Ayan. Oh, ang dami, puro mga langka. Oh, ganyan ang pagluluto ng bilo-bilo. Lagyan mo ng maraming sahog para masarap. Ayan, oh. Oh. Kaya ayan guys, salamat sa inyong panonood sa aking pagluluto ng bilo-bilo. Ayan, oh. Uh, bumili yung anak ko kanina ng ano, ng rekado. Kaya ayan. Uh, uh, kaya nagluto ako. Uh, tamang-tama. Uh, merienda time na. Ayan. Kaya guys, uh, follow my page and subscribe to my YouTube channel and my TikTok. <laughs> para para doon mapanood nyo lahat ng aking mga video guys. So, dyan lahat yung mga video ko. Kaya ayan. So, malapit na maluto. Makakain na tayo ng bilo-bilo. Ayan guys. Uh, salamat sa inyong panonood sa aking pagluluto ng bilo-bilo. Ayan. Merienda po tayo ng bilo-bilo guys. Ayan, malapit na. Oh. Uh, kunting ano na lang, kakainin na natin itong bilo-bilo. <laughs> Ako nagluto guys. Oh.
<laughs> Kaya salamat. <laughs> Ayan oh. Salamat sa panonood sa aking uh, pagluluto ng BiloBilo. Ayan guys, oh. Tikman na natin. Masarap na ito. Oh, patayin ko na. Okay na. Ayan. Oh, pinatay ko na guys yung aking niluluto na BiloBilo. Ang sarap na guys. Thank you for watching. Please follow and share and subscribe to my YouTube channel and my TikTok. <laughs> Meron na tayo lahat. Yan, guys. Thank you guys. Bye bye bye. God bless us all. Ayan, meron na po tayo.